Yan po, pupunta muna ako sa taas sa tindahan ng mga t-shirt. Sakaling may mabibili akong mga pantalon o mga polo dito sa department store. Kaya tumaas muna ako dito. Wow, ang ganda naman ng polong ito. Mura, dating 79 po. Ngayon 39.50 na lang. Ang laki ng binawas. Pabla sa sales po sila. Oh. Ang maganda yung polo. Long sleeve. Ito po yung mga ganda. Makabili ng isa. Medium. Dapat sa akin mga large, XL. Puro small. Small. Ito large. Ito large. Yan. Ito ay large din. Ganda po na kalang ano, long sleeve oh. Yan na nga po, natingin na nga po ako ng ano rito, ng polo. At yung mga pantalon. Puro mga pambabae dito ah. Dito sa mga, ito yung mga panlalaki. Nakikikot-ikot na rin po ako dito. At tamang pamamasyal na rin. Kaya mga pantalon, mga pants ng mga lalaki. 32. Yung 34. Size ng aking ay 34. 89. Ay, mamimili muna ng pantalon. Ano maganda. Hanap pala po ako dito. Mag-ikot-ikot lang ng konti. Ganda yung mga pantalon nila, oh. Mga sale din, oh. 25, ano, 50. 50 off. Mga mura mga ano ngayon dito. Hello guys, pababa na po ako sa ano, dito sa ano, pababa na po ako, bibili po ako ng mga manok. Sa baba naman po ako bibili ng aking mga manok. Mga sayote.